Uh, dito sa lugar na ito ay papasok kami. At uh, bago kami pumasok doon, uh, shoutout mo po sa lahat ng aking mga kasamahan sa Original Bulan Vloggers. Uh, shoutout po sa aming advisor na si Ma'am Ophelia Ong Malong. At uh, shoutout po dyan kay Ma'am Gina C C T V at Ate Elma Valderrama. At uh, shoutout din sa iyo, The Chris. At maraming maraming salamat po sa walang sawa niyo pong pagtitiwala po sa aking munting channel. At dahil po meron pong nag-request lang po na isang kaibigan niya na kung pwede daw po ay mapunta namin yung mag-asawa dito. At kahit paano daw uh, matulungan kahit sa simpleng pamamaraan lang. At kaya nga pinunta namin to at kasama ko ngayon dito si Johanna Girl Y T V. Dahil siya yung nakakaalam ng lugar na ito at pumunta nga kami doon. At napadaan kami dito sa mga iskinita na to at marami akong nakikita na kung anong uring buhay meron dito ang tayong mga Pilipino. At kanya-kanyang diskarte ng buhay sa araw-araw. At syempre uh, hindi natin maalis na may time na nakukuryos tayo sa ating mga dinadaanan. Tulad ng isa ito, uh, isang kilala rin to na tagapag-ayos ng mga makina na pangbangka. Kaya saglit tayong tumigil dito at kunting nakipagkwentuhan tayo dito kasi uh, kung paano niya to natutunan ang pag-aayos ng makinang ito. At sabi niya ay naging experience lang niya ang pag-aayos ng makina. Shout out nga pala dyan sa mga kasamahan ko, uh, Sir Larry La- Hilario Lacuachero, Nels T V, Mabstans Vlog, Rose France Vlog. Uh, shout out sa inyo lahat dyan. At Gusim Family, shout out. At nagpatuloy na rin kami dito ni Johanna Gale papunta doon sa taong sabi nga ay nangangailangan ng kahit kunting tulong. Kaya doon at di na makakapasok ng aming sinasakyan at yan, uh, pumunta na kami doon. At agad naman kami sinalubong ng taong talagang gustong humingi ng kunting tulong doon. At itinuro nga sa amin ang bahay na ito. At uh, doon ko lang nakita kung ano talaga yung sinasabi nila na kahit kunting tulong lang ay maibigyan sila. Kasi may kapansanan pala dito yung babae, hindi nakakarinig. Kaya hindi naman nagdalawang isip na talagang punta namin to kasi kahit pa paano may maitulong tayo.
Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Bongs Vlogs na Mechanics, sa muling pagpapaabot ng tulong sa mga kababayan natin dito. At masaya ako dahil naging bahagi na naman ako ng mga tulong na pinapaabot mo. At sa lahat ng mga tumutulong, nagpapasalamat ako lagi sa inyo. Walang sawang pagpapasalamat ng paulit-ulit.
Ang sitwasyon niyo.
Um, mga na talaga yung sitwasyon. Yung sitwasyon po namin, actually, ang balay na mo. Actually na, pag mauran, mauran man sa salod, pag wala trabaho, wala man siyang pagkaan po.
Tas ang asawa niyo.
Ha?
At hindi po, naasawa ko na ano, wala man po sa trabaho, di man po siya nakabati. Di man nakabati.
Ah.
Minsan, minsan di kami nagkakaintindihan, minsan na ito. Di man siya nagkakaintindihan. Kay, ito na po sa,
Hmm, kilala na.
Okay. Ah. Uh, ang nagpaabot na danon sa imo si Bongs Vlog, The Mechanics. Uh, sa man siya naka-grupo na mo, uh, talagang uh, gusto man talaga niya pero may magdanon, lalo pa kay didi pa sa lugar na ini. Uh, taga didi man lang siya.
Taga didi man siya.
salamat, salamat po, salamat sa nagpahatod po sa sundano.
Ayun.
Salamat sa asawa ko na di man po na, minsan, di kami, di, di mo nakabati po siya ang asawa ko, an,
Mga ilang problema niya, di siya nakabati.
di po nakabati ang asawa ko.
Na
Minsan di ko man naintindihan. Kaya, minsan, nag man kami na duwa. Kay,
Pero ang bata
uh, na
di ka, po, tulo po.
ba ini?
Tulo po ang bata na mo, na duwa po, ano, duwa po na lalaki. Kaya na, salamat po ano, sa nagpaabot po sa mo sa danon. Dagan, dagod dako dako po nagpasalamat. Kay kasal, kadaghanan na nagdanon po niya lang po, ay nakadisin danon na erupso.
na Sige.
Kay ultimo po, skin profession na kaagi, asin sa mga World Vision. Sa World Vision po, meron man po kami nakakuha. Tapos sa Purpose, pero po. Yan lang po, nakakuha kami sa Danon. Salamat po. Salamat.
Sobrang nagpapasalamat sa iyo, Bong, ang mag-asawa sa pinaabot mong tulong. Kaya ako rin nagpapasalamat sa iyo, Bong. Maraming maraming salamat sa ibinigay mo sa kanilang biyaya. Ay, malay mo ha. Uh, sige. Eksakto lang ang dating namin na wala silang sasaingin na mag-asawa. Kaya alam ko, Bong, na meron naman tayong napasaya, isang pamilya. Kaya God bless you sa lahat ng tumutulong.